Kaabot ra gyud ta karon dinhi sa Pagsayawan, Manay, sakop sa Mati, Davao Oriental. So nata karon dinhi sa ilahang simbahan. Kung tan-awon niyo gaw, tanawa nga ato ang palibot. Mm. Ba nakapatong siya. So mga balay sa ubos, ang tanan nakapalibot dinhi nga mga balay, balay ni tanan siyang membro. Oh. Kasagaran sa mga balay diri gaw, mga hinimo sa kahoy bisan na ilang simbahan. Kahoy kung diha ni sa atoa, ang isa ka balay magkantidad jud ni og milyon. Pero diri lansang lang ilang gasto tungod kay di sila mopalit og kahoy. Tanawa, gwapo kayo. Oh, nindot kayo. Unya gaw na pod sila ay dako kayo nga kitchen nga pwedeng mag ma pwede himong venue sa kasal. Dako kay tanawa atong adtuon. Uy, sirado. Okay, mo nilang kitchen. Mo na ang kitchen nila. Taas kay nga lamisa. Unya hinimo tanan sa kahoy, tan-aw nimo sinaw pa kay salog. Oh. Unya mo nila simbahan. Mo nila simbahan nila mga young people diyo. Ta to sa mukon nila young people. Pwede mo sulod wala sugad dire. Bilin sinilas. Sus, pagkasinaw. Sinaw kayo eh, magulong Pastor Rocky. Ah, wala pa suga, mag-install pa mo. Ah, muna yung mga kusgan kay nga mga young people dire. Atong i kuan be. Oh, muna yung mga young people dire. Oh. Iba gwapo kaya sa gingon ako ganina, nga ilang simbahan hinimo tanan sa kahoy. Kung nyo nakita ang dalan ganina, lisod kayo pero pag abot nimo din eh maulian ang imuhang kakapoy.
Kikisay ka lang ni Brad.
James.
Ha?
James.
James. Ikaw tong driver ganina? Ay, mo ning driver mo ne?
Lahi to.
Ah, di ni mo?
Sili.
Ah. Si James ay apelyido.
D C.
Eliseo.
Isi.
Okay na. Ingna pagbabay sa imong vlog. Emong Vlog. Bye-bye. Nahigaw. Nahigaw.
Hi vlog.
Nahigaw.
Dapat
Channel.
Oh.
eh, yung ba nung tato?
Kasi ngalan mo, Brad. Ay, gaw.
Si Kwan
Gaw, man eh. Gaw, ano, gaw. Kasi ngalan mo, gaw.
Jeric Eliseo ni.
Ah, si Jeric Eliseo. Okay, bye-bye sa imong vlog.
Bye-bye vlog. Oh, bye-bye vlog.
Kasi ngalan mo, gaw.
Jeriel.
Ha?
Jeriel mo ano.
Ah, Jerien. Okay, paki-follow sa imong vlog. Bye-bye.
Bye-bye.
<laughs> Go, go. Tingnan mo, go.
Ah, Romnick di ay.
Romnick.
Ah, Lumbong.
Ah, mo ni sila ang mga musician dire. Si Romnick sa apelyido?
Lumbong.
Bongbong?
Lumbong.
Lumbong? Okay, Romnick Lumbong. Bye-bye sa imong vlog.
Bye-bye vlog.
Dili makompleto ang inyong pagbabay kung dili mo mag mag-follow and sub- subscribe para makita ninyo ang inyong mga mga gwapo nga mga itsura.
Dagway.
Oh, eh. Nakapalo na, nakapalo na.
Nakapalo na?
Oh, sa imong vlog.
Oo.
Ano na?
Maayo, maayo. Isa din sa to ang followers.
Paki-follow na po. Paki-follow back.
Ha? Na na napug kay kuan?
Paki-follow back.
Napug kay vlog?
Na.
Unsay pangalan ato i-follow. Shout out.
Shout out guys sa Jeric Vlog.
Jeric Vlog, okay? Ato ang i-follow na. Mo lang mga instrument diri, bukid kayo pero kompleto sila instrument. Electric guitar. Napod sila keyboard. Keyboard ba nga ni? Keyboard. Dayon wireless microphone. Wire, wireless dayon na po sila mixer. Nila speaker. Dayon na sila ampli. O, di ba?
Kanyo to ha? Eh, dito lang napasakayan ni Taro.
Right.
Dito ka magiging gapon.